Natutuwa ako at nagkita tayo muli, Rodel.
Ganon din ako, Lito. Hindi sana dito. Hindi sa ganitong sitwasyon.
Naibalita sa akin ng mama mo tungkol sa'yo. Pero hindi ko inaasahan na dito tayo magtatagpo. Nagulat nga ako nang malaman ko ikaw palang tinatawag nilang Ka Fidel.
Nasa akademya pa lang tayo, alam mo nang nasa sa loob ko. Hindi ako naglihim sa'yo dahil kaibigan kita.
Higit pa sa kaibigan. Kapatid ang turing ko sa'yo, Rodel. Mula pa sa pagkabata magkasama na tayo. Away mo, away ko. Magkasangga tayo sa lahat ng bagay. Dito ba magtatapos ang pagkakaibigan natin?
Lito, sundalo ka. Rebelde ako. Magkaiba tayo ng ideolohiya. Sa oras na magkita tayo muli, maiiwasan ba natin na maglaban?
Bakit hindi? Kung magbabalik loob kayo sa pamahalaan.
Hindi naman pamahalaan ang nilalabanan namin, kundi ang mga taong namumuno. Ang mga nagsasamantala sa kapangyarihan. Nagpapayaman. Hindi iniisip ang kapakanan ng maliliit. Ang pinaglalaban namin ay ang masang Pilipino, Lito.
Ang masang Pilipinong sinasabi mo ay handang maghintay. Handang magtiis hanggang dumating ang pagbabagong sinasabi mo. At di nyo ba naisip na sa bawat katawang bumagsak sa lupa, may asawa at anak na nauulila? At sa bawat isang namamatay, may magulang na nawawalan ng anak. Sumuko ka na, Rodel.
Nakabaon ang buong pagkatao ko sa niyayakap kong simulain ngayon. Hindi pa itong tamang oras para isuko ang pinaglalaban namin. Sana sa susunod nating pagkikita, hindi na ikaw si Teniente Madarang. At hindi na ako si Ka Fidel.
Rodel, sa liit ng mundong ito, tiyak na magkikita tayong muli. Tinubos ko yan para sa'yo. May utang ka ngayon sa akin.
Tatanggapin ko to dahil galing sa'yo. Kung sakaling hindi ko mabayaran, ibabalik ko to sa'yo, Lito. Mag-ingat ka.
Hindi. Ikaw mag-ingat.